Guys, maayong hapon sa inyong tanan. Welcome to my channel, Bogs CDO Vlogger. Guys, paki-subscribe lang guys sa channel ko guys. Katong wala pa ka-subscribe, i-bell lang ninyo guys para updated kayo sa mga videos nga ina-upload ko guys. Paki-likes pod guys sa channel ko guys. And then guys, paki-likes pod sa FB page ko. Tagay lang ko ninyo isa katusok sa FB page. Ikalipay ko na na kayo. Guys, ayaw mo kalimot, ayaw niyo sipyata guys ang ako ang mga vlog na sa akong FB page guys. Paswerte sa 3D ni Bog CDO. Guys, atong mga pasakay kagahapon, probables kagahapon base sa ato ang magic angle, base sa petsa karon 20 City. Mo ni ato ang pasakay, 933 666 og 073. 9 933 666 og 073. Mo na atong gikuha kagabi guys nga nag vlog ko 3 basic possible nga mag 336 doble. Then naputay 66 666 og kuan 366 667, 667 mo ni target ang rumble. Then naghatag po ko og triple isa kagabi nga 777 and then 119 mo na itong mga probables. Walay gisakay guys base sa resulta kagabi nga 098. Wala, layo gikas tanan ang resulta karon nga 271. 271 ang resulta karon sa alas 2. And then guys, ang ako ang gihatag sa inyo ang pamintin ang ato ang 214 guys oh. Rumble man gid ni nako guys, 421, so gisindikato lang gid ang 4 to City. Dayon may possible karong hapon mosulod na ni ato ang mga pakuan kaning pamintin guys. Day ang 773 kauban gini atong niaging adlaw nga gi-resulta ang 337. 337 nga result guys, mo man ni atong mga pasakay oh. Asa 671 nga pasakay ang resulta ang mga pasakay natin 7382. Nagsindikato pagka alas 3 ang gigawas, 337. Nagsindikato kay ang 3 sindikato sa 83 337 mo nay gigawas pagka alas 3 sa hapon. And then kini ra gyapon nga pasakay gibasihan nato siya sa 671 nga result kining 2 to unom ka number pagkagabi nag 378 siya.
Girisback ang resulta adtong niaging adlaw nga giresulta ang kuan 378. Nag 387 siya, girisback dinhi ra gyapon sa nga angle gikuha guys. Guys, na ako'y mga pasakay sa angle karon. Base sa resulta nga 721 kanira sa unom ka number atong gakuhaan og puzzle guys. 721, basig mugawas na si 125 nga paminti nato guys. 125 target rumble. Kay naa man gyud siya sa corner guys. So 125 mo ni atong pasakay guys. 125. Dayon 715. Target and rumble lang ta guys. 715 pwede sa 157. Target rumble. And then 157, 725. Napo na 725 guys. Ara target and rumble lang guys. And then sa isa sad ka corner sa 721 dire natay 721 ang pasakay na ay 9178, 784, 784. Basin ni siya guys mag 714 target and rumble, mag 7 718 rumble and target rumble, dayon 184, 184 target rumble. Dili lang ta kumpiyansa guys, basta kuha na to base pagawas sa 671. Pagawas sa 671, 671 nara gid guys sa unom ka number hantod nag alas 9 nga result, hantod girisbakan pa tanya. So tan-awan ninyo ang possible nga puzzle guys. Kaya mo ni ninyo akong gibalhin dinhi nga gidako. Kini siya nga number. Kini nga resulta nga kuan nga mga pasakay. Guys, kung duol man galing sa inyo ang mga best kini nga mga pasakay, respetahin lang ninyo guys, bisag gamay lang guys. Guys, nagpasalamat ako sa inyo ang pagsubaybay sa ako ang FB Facebook YouTube channel. Pakituslok lang guys, tagay lang ko nyo isukot tuslok. Ay kalipay na nako na guys. Guys, karong hapon basing makabawi na ta guys. Mulusot na ni atong mga pasakay guys sa atong magic angle og mga probables. Guys, ayaw lang mo og kalimot sa atong pamintin.
Nga gihatag na akong pamintin si 214, delikado karong hapon. Si 125 delikado ni karong hapon guys. Bisag ginagmay lang guys. Kini si 773 kauban kini siya sa 337, gihatag ni sa among source pero walang namo ni matay. Ang ingon din niya nga kanang 773 ayon niya nagkaliwa eh. Kay dayo orang semana daw kuno ani guys nga mo resulta ni siya. Guys, daghan kayong salamat sa pagsubaybay ninyo sa FB page ko ug YouTube channel ko. More videos guys karong hapon para sa inyo. Salamat guys, salamat.